Guys, may tanong ako sa mga sisi.
Make up.
Ako gani oh. Tapos, unahin muna natin si Rizel. Ah, di ba wala internet connection?
O, ano yon? Anong question natin, Maring Panty Queen?
Sa tingin mo, bakit walang konduktor sa eroplano?
Bakit walang konduktor? Kasi walang babaan dun sa itaas eh.
Eh!
Tama ba sagot ko?
<laughs> Ewan ko. <laughs> Malaki ka na, alam mo na yung sagot.
Dapat alam mo na yung sagot. O, walang babaan dun sa itaas. Kaya walang konduktor.
Perfect! Okay, Sol naman.
That's right.
Sol, is it okay with you your work is an astronaut, but your oxygen is your own fart?
No. <laughs>
Why? Why?
Because they are very smelly. Sobrang baho. <laughs>
Very good, very good. Okay, thank you, Sol. Ni ano naman, kay Kate naman. Payag ka na maging model ka ng sabon, pero ikaw yung germs.
Okay lang, basta malaki yung T F ko.
Ah, practical! Perfect! <laughs> I have a question.
Ano yan, ate?
Sa tingin mo, may muta kaya ang third eye?
Meron, lahat ng, lahat ng mata may muta.
Ah.
Pero ang nagtatanggal nun, yung mga nakakakita lang.
Ay, totoo?
Yes.
Kate, sa tingin mo, kapa yung bu ah, yung buhay, yung patay, mabubuhay ba kapag nilalagay sa living room?
Hindi. <laughs> Kasi doon sila binuburol.
<laughs> Saan? Sa living room?
Mm-mm.
Ay, talaga ba?
Kapag Saint Peter.
<laughs> Yun pala yun. <laughs> Ay, ang galing, ang talino.
Mm-mm.
Guys, may tanong ako kay Benjo.
Ano po?
Mm. Sa opinion mo lang to ha, bakit tawag sa hotdog, hotdog, hindi naman siya mainit na aso?
Mm. <laughs>
<laughs> Di opinion mo lang naman, uy.
Ah, opinyon ko lang?
Mm-mm, kahit ano.
Hindi hindi ko alam kasi yung hotdog na nakain ko mainit, eh.
Ay, talaga ba? <laughs> Anong hotdog yan?
Mm. <laughs>
<laughs> Naisip mo bang naisip ko, B one?
Mm. <laughs>
<laughs> Joke lang. Hindi, mga nonsense question lang to eh.
Eh.
<laughs> Thank you, Benj.
<chuckles> Love it, thank you.
<laughs> May ano ako, may tanong ako sa'yo, Lloyd.
Ano yan?
Ah, ah. Papayag ka na ang trabaho mo ay yung tig-paint ng building. Hindi, barko. Barko ha.
Barko?
Oo, magpipaint ka ng barko. Ang yung sweldo mo, bilyones.
Magkano? Bilyon?
Oo.
Sure.
Hindi, wala pa. Hindi pa tama.
Magpipaint lang naman eh.
Ay, hindi. Yung brush na gagamitin mo ay yung sa manicure, pedicure.
Dumudugo yung labi ko.
Ayoko. <laughs> Pass muna ako dyan.
Kahit milyones?
Oo. Aabutin ako ng isang, hindi ko alam, isang araw, isang buwan, bago matapos. Ang liit kaya ng ano, ng brush ng pang manicure.
Trial naman tayo, guys, ha?
Yes.
Sa tingin mo, opinion mo lang ha, bakit walang security guard ang police station?
Eh kasi yung pulis na mismo yung nagbabantay. Redundant na yun kung may security, security guard.
Dapat kasi ano din yung sagot mo eh. Huwag yung ano, totoo.
Ang, ang bright, ang bright mo kasi eh.
<laughs> Ang bright mo kasi. Naninood man, oy. <laughs> Guys, kay ano naman tayo sa pinakamaganda ko ding anak.
Sakto lang, mga ganon.
<laughs> Chan Chan, um...
<laughs> Ano yan, mama?
Anong ta... Ano nang question ko?
Wala na, nakalimutan niya na. Di na kasi, di na kasi panty na sa ulo niya, pampers na.
<laughs> Wait lang. <laughs> Hindi, hindi, ito na.
Hmm.
Papayag ka ba na ikaw si Darna? Pero yung lulunukin mong bato ay...
Mm. Lulunukin, lulu, lulu, ano, lulunukin?
Lolo... <laughs>
<laughs>
Lulunukin mong bato ay yung asteroid.
Kaya!
Ay, <laughs> pala.
Maging Darna lang. Para yung lalamunan ko lumaki maging asteroid din. O, di ba? Kayang-kaya ko lahat, buong Pilipinas, buong mundo, buong galaxy, buong universe.
Ka ay, kaya mong lumunok? Kaya mong lumunok ng ganon?
Kayang-kaya kong buhay. Kaya ko lunukin. Di mo alam mag-expand yung leeg ko. Di ba may sakit ako nakaraan?
Hindi. Oo, oo, oo.
Nag-expand yun.
Tama, tama.
Yon!
Guys, kaya niyang lunukin kahit ano.
Hidden talent ko yun, guys. Kung alam nyo lang. Malalaman nyo soon.
Oo. Oh, alam niyo na ha?
Pag may challenge kami, papakita ko sa inyo.
Mm. <laughs> Ay, nako.
Anak mo yan, Mama. I love you, Mama.
Mm-mm. I'm so proud of you.
I love you, Mama.
<laughs> Sige, si ano naman. Alam ko matagal. Oh, kasi kambal kasi sila.
Siyempre, ma.
Oh, isa ko din tong ano.
Ma, mana ako sa mukha.
Mm-mm. <laughs> Sige, go.
Ma, hindi. Seryoso, nagkaganon ako Panty Queen.
Mm. Ito yung tanong ko.
Hmm.
Ano nga yun? <laughs>
Ma, ano ba? Huwag mo naman ipatunay sa akin.
Hindi,
Sa'yo ako nagmana sa pagiging makakalimutin.
oo, memory gap. <laughs> Memory gap. Di ba
Memory gap.
Memory gap.
pack lunch? Oo. Pack lunch yung tawag sa pack lunch, no?
Baka may one
Ay, ah.
Kapag kinain ba siya sa gabi, ang tawag na doon pack night?
Uy, ano bang tanong yan? <laughs> Anong tanong yan? Ba't ganyan ang mga tanungan mo?
Pack lunch. Kasi pack lunch. Kasi lunch nga daw.
Aga-aga.
Di, opinion lang kahit anong, ano, opinion mo lang yan.
So, paggabi, pack night.
Eh. Pack night.
Mm, baka midnight snack.
Pwede. Pwede, ma. Pwede.
Midnight snack yun, midnight
O, di ba?
Tama. O, pwede.
snack.
Oo. Kasi nga, di ba, pinapak sa, oh.
Pack night. So, pag umaga, pack morning.
Oo.
Ah, to?
<laughs> Very good, very good.
Ay!
Matalino ako eh.
Oo. Pagka-witty talaga tong mga anak ko.
Ilabas ang angking
Oh.
Oh, syempre, mana sa nanay.
talino.
Oh.
Truly.
<laughs> Hindi lang ano sa oh, bless sa face.
Iisa ang aming mga utak.
Oo, hindi bless sa pati sa.
Oh. Balyo kami, drop corgi muna kay mama. <laughs>
So guys, kay Kyle naman tayo. So ito yung tanong ko. Papayag ka ba na ikaw si The Flash pero may asthma ka?
Mamaya na lang.
Natalsikan ako, guys.
Ikaw, papayag ka ba?
Ikaw nga yung tinanong ko. <laughs> Huwag mo yan.
Ako hindi.
Gagawin natin ito mamaya.
Ano yan, budol?
Bakit?
Yung budol.
Go!
Paano ko tatakbo mabilis kung hihikain ako?
<laughs> Malamang. <laughs> Thank you, Kyle, sa pagsagot ng ating nonsense question. <laughs>
Paano siyang ano?